Sa isang maliit na barangay sa gitnang Luzon, naninirahan ang isang batang napakasinop, masipag at mabait na si Peter. Labing pitong taong gulang pa lamang siya, ngunit nagbabanat na ng buto upang makatulong sa kanyang ina. Peter, anak! Sigurado ka bang hindi ka mapapagod sa ginagawa mo? Tanong ni Aling Lourdes isang umaga habang nagtitimpla ng kape. Okay lang po, Nay. Gusto ko po kayong tulungan. Kailangan natin magtulungan. Tugon ni Peter habang inihahanda ang kanyang panindang taho. Mag-isang anak lamang si Peter at tanging sila na lang ang magkasama sa buhay. Hindi niya kilala ang kanyang ama at ang sabi ng kanyang ina, patay na raw ito. Peter, anak, bakit hindi mo na lang kalimutan ang tungkol sa iyong ama? Wala na siyang halaga sa buhay natin. Wika ni Aling Lourdes. Isang gabi na muling mabanggit ni Peter ang kanyang ama. Nay, gusto ko lang po kasing malaman. Pero naiintindihan ko po. Malungkot na sagot ni Peter habang nag-aayos sa mga libro niya sa mesa. Tuwing tinatanong ni Peter ang tungkol sa ama, minsan ay walang kibo si Aling Lourdes at minsan naman ay napagsasabihan siya. Tila ba may kung ano mabigat na dahilan ang kanyang ina para hindi gustuhin mapag-usapan ang tungkol sa kanyang ama. Kaya naman minabuti na lamang niyang huwag nang banggitin. Si Peter ay pinalaki ng kanyang ina na si Aling Lourdes, isang masipag na labandera at naglalako ng mga paninda. Dahil hindi ganoon kalakihan ang kita ni Aling Lourdes, natuto si Peter na magbanat ng buto sa murang edad. Nay, aalis na po ako. Magtitinda pa po ako ng taho bago pumasok. Paalam ni Peter isang umaga, bitbit ang mga balde ng taho. Mag-ingat ka anak, huwag mong kalimutan ang baon mo. Sabi ni Aling Lourdes, hawak ang isang supot ng pagkain. Napakabait na bata ni Peter. Napalaki siyang mabuting tao na tunay na yaman kung maituturing ni Aling Lourdes. Maraming matatanda ang natutuwa sa kanya at mga magulang na puring-puri siya na madalas pa nga ay naikukumpara ang mga anak sa kanya. Nakikita mo ba si Peter? Napakabait na bata. Dapat ay tularan mo siya. Madalas nasabi ng mga magulang sa kanilang mga anak tuwing nakikita si Peter. Nagtitinda ng taho si Peter tuwing madaling araw hanggang bago sumapit ang takdang oras ng pasok sa klase niya. Sa loob ng kotse, pinahihintulutan siya magtinda ng mga sweets na pagkain gawa nila ng kanyang ina.
Ma'am, pwede po ba ako magtinda ng sweets dito sa klase? Tanong ni Peter sa kanyang guro. Sige Peter, alam kong kailangan mo yun. Basta't hindi ito makakasagabal sa pag-aaral mo, sagot ng kanyang guro. Pag-uwi niya, tumutulong naman siya sa gawaing bahay, habang ang kanyang ina ay naglalabada o kaya ay naglalako ng mga paninda. Nay, ako na po magwawalis dito. Pahinga na po kayo, sabi ni Peter habang hawak ang walis at dustpan. Salamat anak, napakabuti mo talagang bata ka, tugon ni Aling Lourdes na may ngiti sa labi. Tuwing gabi, sa tuwing may pagkakataon at wala namang gaanong gagawin sa bahay at mga gawaing pampaaralan, sumasaylay naman siya na magtinda ng chicharon at balot. Balot! Balot kayo dyan! Sigaw ni Peter habang naglalakad sa kalsada, bitbit ang mga paninda. Dahil sa katayuan ni Peter sa buhay at pagtitinda bilang hanap buhay, madalas siyang napagtitripan ng mga kaklase niya, lalo na ng mga kasamahan niya sa ranking na pinag-iinitan siya ng ulo. Marahil dahil na rin sa inggit, dahil matalino si Peter. At sa kabila ng lahat ng iba niyang inaatupag maliban sa pag-aaral, siya pa rin ang nangunguna sa klase nila. Hoy Peter! Kaninong ulam tong taho mo? Tanong ni Angelo, isa sa mga kaklase ni Peter, sabay tawa kasama ang mga barkada niya. Angelo, pwede ba? Huwag mo naman akong ganyanin, sabi ni Peter, pilit na nagpapakumbaba. Madalas siyang makaranas ng pambubuli sa paaralan nila. Minsan sa salita at minsan naman sa mga di kaaya-ayang ginagawa sa kanya. Tinatago ang paninda niya o kaya naman ay kinukuha at kinakain ng hindi binabayaran. Nasaan ang taho ko? Sigaw ni Peter nang makita niyang wala na ang kanyang paninda. Tignan mo nga, baka kinain ng mga bully, sabi ng isa niyang kaibigan na pilit na hinahanap ang taho. Natuwa si Peter nang maisip na malapit na ang graduation nila. Nangangahulugan lamang na malapit na ring matapos ang kalbaryo niya dahil maghihiwa-hiwalay na rin sila sa wakas ng mga kaklase niya na nangaalipus na lamang sa kanya. Hindi na kita makikita araw-araw, Angelo. Malapit na ang graduation, bulong ni Peter sa sarili habang nag-aaral sa kanilang bahay. Habang nalalapit ang kanilang graduation, palihim din pala itong pinaghandaan ng kanyang ina na nag-iipon para maibili siya ng regalo at makakain man lang sila sa labas bilang pagdiriwang. Si Peter ay valedictorian sa kanila. Peter, malapit ang graduation mo. May sorpresa ako sa'yo, sabi ni Aling Lourdes isang gabi habang kumakain sila.
Ano po yun, Nay? Tanong ni Peter na may halong excited sa kanyang boses. Basta, malalaman mo rin. Hintayin mo lang. Sagot ni Aling Lourdes na may ngiti sa kanyang labi. Excited na pumunta ang mag-ina sa paaralan nang lingid sa kanilang kaalaman na isang trahedya pala ang magaganap sa araw na iyon. Nagbigay ng madamdamin, ngunit napakagandang valedictory speech si Peter na labis na nagpaantig sa puso ng marami, lalo na ng mga magulang na nandoon. Maliban na lang sa grupo ng mga kaklase niyang nambubuli sa kanya at inggit na inggit sa kanya. Nagsusumikap tayo, hindi para lang sa ating sarili, kundi para sa ating mga mahal sa buhay. Wika ni Peter sa kanyang talumpati habang pinapahid ang luha. Nang matapos ang seremonya at uwian na ng lahat, marami ang nagpaabot ng pagbati kay Peter at sa ina nito. May ilan din namang nagbigay ng kaunting pera at regalo sa kanya dahil tuwang-tuwa sa naabot nito at dahil na rin sa kabutihan loob ni Peter. Congratulations, Peter! Napakatalino mo! Sabi ng isa sa mga magulang na lumapit sa kanila. Salamat po, tugon ni Peter na may ngiti sa kanyang labi. Habang nasa daan, papunta sana sa isang sikat na fast food chain para doon kumain. Aksidente ngang nasagasaan ng ina ni Peter habang tumatawid ito mula sa kabilang kalsada upang kunin ang regalo niya. Nay! Nay, tumawid ka na! Sigaw ni Peter nang makita ang ina sa kabilang kalsada. Nabitawan ni Peter ang hawak-hawak niyang cake na bigay pa sa kanya ng guro nang makita ang duguan at nakahandusay niyang ina na wala ng malay sa gitna ng daan. Nay! Hindi! Sigaw ni Peter, tumatakbo patungo sa kanyang ina. Itinakbo nila ito sa ospital, subalit sa kasamaang palad dahil na rin sa tindi ng impact, malubha ang naging pinsala sa kanyang ina, dahilan upang ikamatay na nito. Mahal na mahal kita, anak. Huwag kang susuko, bulong ni Aling Lourdes bago siya tuluyang nawala ng malay. Malungkot ang naging araw na dapat sana ay masaya at espesyal para sa mag-iina. Naiwang mag-isa si Peter at ngayon ay hindi alam kung paano magsisimula muli. Isang araw lamang ibinurol ang ina ni Peter dahil wala rin naman itong sapat na kakayahang patagalin pa ang serbisyo ng punerarya. Gayunpaman, nagawa pa rin niya maipalibing na maayos ang ina sa tulong ng mga taong nagmalasakit at nagmagandang loob sa kanila. Peter, huwag kang mag-alala. Narito lang kami para tumulong, sabi ng isa sa mga kaibigan ni Aling Lourdes. Maraming salamat po sa inyong lahat, sagot ni Peter. Pilit na ngumiti sa kabila ng lungkot. Kinabukasan, matapos ang libing ng kanyang ina, umuwi si Peter para linisin ang bahay nila. Sinisikap niyang maging maayos pa rin ang takbo ng buhay niya dahil alam niyang iyon ang gusto ng kanyang ina.
Gusto ko pong maging maayos ang lahat, Nay. Gagawin ko ang lahat para maging proud kayo sa akin. Bulong ni Peter sa sarili habang nagwawalis ng sahig. Gabi-gabi ay umiiyak si Peter. Nagdadalamhati sa malaking espasyo na iwan sa munting tahanan nila na wala na ang presensya ng kanyang ina. Subalit ganoon pa man, patuloy pa rin siya sa buhay at ginagawa pa rin ang nakagawian upang mabuhay. Bakit mo ko iniwan, Nay? Paano na ako ngayon? Bulong ni Peter habang yakap ang unan ng kanyang ina. Dahil bakasyon na noon, nagdesisyon siyang mamasukan na muna bilang kargador ng bigas sa palengke para makapag-ipon sa pagkukolehiyo niya. Kailangan ko mag-ipon. Hindi pwedeng magpabaya ako, sabi ni Peter sa sarili habang nag-aayos ng kanyang mga gamit. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang kaklase niya si Angelo na nangunguna sa pambubuli sa kanya ay siya palang anak na may-ari ng pinapasukan niyang bigasan. Uy Peter! Ikaw palang bagong kargador dito. <laughs> Ang saya naman, sabi ni Angelo sabay tawa. Naging dahilan ito para mas magkaroon ng rason si Angelo na maliitin si Peter. Inutos-utusan niya ito na para bang binili niya ang pagkatao ni Peter. Peter, bakit hindi ka lumaban? Bakit mo hinahayaan na tratuhin ka ng ganyan? Tanong ng isa sa mga kasamahan niya sa bigasan. Malaki ang utang na loob ko sa kanila. Ayoko magkaroon ng problema, paliwanag ni Peter. Dahil sa bagay na iyon, tila mas nagkaroon pa ng pagkakataon si Angelo sa pangmamaliit kay Peter. Hanggang sa sumapit na ang unang taon sa kolehiyo, mas pinili pang sundan ni Angelo si Peter sa universidad na pinapasukan nito. Akala mo makakatakas ka sa akin ha? Mali ka, sabi ni Angelo habang nakangiti ng nakakaloko. Bawat araw ay tila mas naging hamon para kay Peter nang dahil kay Angelo. Sa hindi niya malamang kadahilanan, tila paborito siyang pagtripan ni Angelo kahit wala naman siyang ginagawang masama laban dito. Lumayas ka nga dito, Peter! Wala kang lugar dito! Sigaw ni Angelo isang araw habang nasa cafeteria sila. Lumipas ang apat na taon, buong puso lamang na nagpakumbaba at nagpasensya si Peter kay Angelo upang mairaos ang pag-aaral na hindi nasasangkot sa kahit anong gulo at dulot ni Angelo. May mga pagkakataong napupuno na rin siya kay Angelo, pero sa tuwing sinusubok ang pasensya niya, ay pinapasa Diyos niya na lang ito. Panginoon, bigyan niyo po ako ng lakas ng loob na kayanin ang lahat ng ito. Bulong ni Peter habang nakaluhod at nagdarasal. Isang araw, may nagpunta sa kanilang bahay ng mga lalaki at sinabing pinapatawag siya ni Mister Chavez.
Isang matandang lalaki na sobrang yaman at nagmamay-ari ng maraming kumpanya sa loob at labas ng bansa. Ito pala ay kanyang ama. Matagal na siyang hinahanap buhat ng mapag-alamang may anak ito sa unang kasintahan na siyang pumanaw na ina ni Peter. Ikaw si Peter, tama ba ako? Ako si Mister Chavez, ang ama mo. Sabi ng matandang lalaki habang may luha sa mga mata. Talaga po? Kayo po ang ama ko? Tanong ni Peter, hindi makapaniwala sa narinig. Naging madamdamin ang kanilang pagtatagpo. Ipinaliwanag lahat ng mayamang lalaki na siya namang naunawaan ni Peter. Tangi siya nga lang ang nag-iisang anak nito, kung kaya naman sinikap nitong mahanap siya upang maiwan sa kanya ang mga ari-arian bago mawala dahil sa malubha nitong karamdaman. Nais ko lamang na malaman mong mahal kita, anak. Hindi ko sinasadya na iwanan kayong iyong ina. Wika ni Mister Chavez habang hawak ang kamay ni Peter. Nagkataong ang isa sa pinakamalaking kumpanya ni Mister Chavez sa isang sikat na five-star hotel ay siya palang napiling pasukan ng universidad nila Peter para doon sila mag-O J T. Hiniling ni Peter na itago ang kanyang katauhan sa kagustuhan maging maayos at manatiling totoo ang kanyang karanasan sa internships at hindi maabot ang tagumpay nang dahil sa koneksyon o espesyal na trato nang dahil lang sa anak siya na may-ari. Gusto niyang makamtan ang nais sa sariling hirap at matuto sa sariling gawa. Nais ko pong ipakita na kaya ko makamit ang tagumpay sa sariling sikap, Papa. Sabi ni Peter kay Mister Chavez. Matatag ka nga, anak. Iyan ang isa sa mga dahilan kung bakit labis akong ipinagmamalaki kita. Sagot ni Mister Chavez na may pagmamalaki. Inutos-utusan lamang siya ni Angelo na nooy kasama niya rin doon. Pilit na inintindi ni Peter kahit na sa loob ng dalawang buwan ng O J T nila, laging kinakawawalan siya ni Angelo hanggang sa isang araw, nasaksihan lahat ni Mister Chavez ang ginagawa ni Angelo sa kanyang anak. Anong ginagawa mo kay Peter? Hindi mo ba alam kung sino siya? Sigaw ni Mister Chavez kay Angelo habang naglalakad papalapit sa kanila. Sorry po, sir. Hindi ko po alam. Sabi ni Angelo, namumutla sa takot. Sa galit ni Mister Chavez, pinagalitan niya si Angelo at doon nga ay nabunyag ang buong katotohanan sa pagkatao ni Peter. Laking gulat at hindi makapaniwala si Angelo at walang pagdadalawang isip na humingi ng patawad sa may-ari ng kumpanyang pinapasukan nila sa internships at maging kay Peter.
Peter, patawarin mo ko. Hindi ko alam na ikaw pala ang anak na may-ari, sabi ni Angelo na may luha sa mga mata. Pinatawad ni Peter si Angelo at pinakiusapan ang ama na hayaang mag-apply sa kumpanya nila. Nais niyang bigyan ito ng pagkakataong magbago at matuto sa mga pagkakamali nito sa pamamagitan ng pagkakaroon ng self-reflection. Gusto niyang ipakita kay Angelo na sa kabila ng ginawa nito sa kanya, ay hindi niya magagawang personalin ito nang dahil lang sa mga masasamang nagawa nito sa kanya. Papa, hayaan na po natin si Angelo. Gusto ko pong ipakita na kaya niya magbago, sabi ni Peter habang yakap ang kanyang ama. Kung yan ang nais mo anak, susundin ko ang iyong hiling, sagot ni Mister Chavez. Hindi nagtagal ay nagbago rin si Angelo at natutunan ang malaking aral sa kanyang buhay. Si Peter naman ay masayang namuhay kasama ang ama habang tinutulungan ito sa pagmamanage ng kumpanyang di magtatagal ay magiging kanya rin. Nagawa kong makamit ang tagumpay sa sariling sikap, Nay. Alam kong masaya ka para sa akin, bulong ni Peter habang nakatanaw sa langit, hawak ang larawan ng kanyang ina. Ilang taon pa ang lumipas, naging matagumpay na negosyante si Peter. Malaking bahagi ng buhay niya ang pagiging responsable at mapagpakumbaba, mga katangian na namana niya sa kanyang ina at sa mga karanasan niya sa buhay. Peter, ang galing mo talaga. Napalaki mong mabuti ang mga kumpanya natin, sabi ni Mister Chavez na ngayon ay malusog at masigla na ulit. Salamat, Papa. Hindi ko ito magagawa kung wala ka, tugon ni Peter habang hawak ang kamay ng kanyang ama. Naging inspirasyon si Peter sa marami, lalo na sa mga kabataang nagnanais makamit ang tagumpay sa sariling sikap. Nagtayo siya ng mga scholarship programs at mga foundations upang tulungan ang mga estudyanteng kapuspalad, kagaya ng naging kalagayan niya noong bata pa siya. Peter, maraming salamat sa scholarship na ito. Hindi ko po alam kung paano ko kayo mapapasalamatan, sabi ng isang estudyante na natanggap sa scholarship program ni Peter. Walang anuman. Ang mahalaga ay mag-aral ka na mabuti at tuparin ang mga pangarap mo, sagot ni Peter na may ngiti sa kanyang labi. Hindi rin niya kinalimutan si Angelo. Sa kabila ng masamang ginawa nito noon, binigyan niya ito ng pagkakataong magbago at patunayan ang sarili. Naging mabuting kaibigan na rin ni Peter si Angelo at magkasama nilang pinatatakbo ang ilang proyekto ng kanilang kumpanya. Peter, hindi ko alam kung paano kita mapapasalamatan sa lahat ng ginawa mo para sa akin, sabi ni Angelo habang nakatingin kay Peter. Walang anuman, Angelo. Ang mahalaga ay natuto ka at nagbago. Iyan ang pinakamahalaga, sagot ni Peter na may ngiti sa kanyang labi.
Nagpatuloy si Peter sa paggawa ng mabuti at pagtulong sa kapwa. Alam niyang ito ang tamang gawin at alam niyang ito ang magpapaligaya sa kanyang ina kahit saan man ito naroroon. Anak, proud na proud ako sa iyo. Alam kong masaya ang mama mo sa ginagawa mo, sabi ni Mister Chavez isang araw habang magkasama silang naglalakad sa hardin. Salamat, Papa. Para sa inyo at sa mama ko ang lahat ng ito, sagot ni Peter habang nakatingin sa mga bituin sa langit. Sa bawat hakbang na ginagawa ni Peter, alam niyang kasama niya ang kanyang ina. Sa bawat tagumpay, sa bawat kabiguan, sa bawat pagsubok, alam niyang hindi siya nag-iisa. Patuloy siyang magiging inspirasyon sa marami at patuloy siyang gagawa ng mabuti para sa kapakanan ng lahat. Mama, alam ko nandyan ka. Patuloy kitang pasasayahin at ipagmamalaki, bulong ni Peter habang pinagmamasdan ang mga bituin sa langit. Naging matagumpay si Peter, hindi lamang sa negosyo, kundi pati na rin sa pagiging mabuting tao. Ipinakita niya ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa yaman o posisyon sa buhay, kundi sa kabutihang loob at pagmamalasakit sa kapwa. At sa kanyang puso, ang alaala ng kanyang ina ay patuloy na nabubuhay, nagbibigay ng inspirasyon at lakas upang magpatuloy sa bawat hamon ng buhay. Sa pagtatapos ng kwento, natutunan ni Peter na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa material na bagay, kundi sa pagmamahal, pagtitiis at pananampalataya. At sa bawat hakbang niya sa buhay, dala niya ang mga aral na natutunan mula sa kanyang ina na nagsilbing gabay at inspirasyon upang maging mabuting tao at tagumpay sa kabila ng lahat ng pagsubok ng kanyang hinarap. At dito na nga po nagtatapos ang magandang kwentong ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!